Magluluto ulit ako ngayon ng dinengdeng gamit itong puso ng saging. Hi kabamba! Magandang buhay! Sabunganay ang ibang tawag namin dyan na mga Ilocano. Inyo rin ba itong ginugulay sa inyong probinsya? Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Kukuha lang ako ng dahon ng saluyot dito sa aming likod ng bahay. Sulitin na natin ang pagluto ng saluyot dahil kapanahunan niya ngayon. Buong taon naman ay available ang saluyot. Kaya lang tuwing tag-ulan ay talagang tumutubo ito dito sa aming bakuran. Pagkatapos ng tag-ulan ay talagang binibili na natin ito sa palengke. Ito naman yung itsura ngayon ng aming tanim na ampalaya. Matitikman na rin namin ito sa susunod na mga linggo. Yan at nakalibre na naman tayo ng saluyot. Tara't ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko linisan itong puso ng saging. Itong pinakamagulang na bulaklak nito ay tatanggalin ko lamang yung pinakapusporo niya sa pinakaloob. Ito kasi yung parte na matigas at makunat. Kaya kailangan lang natin itong tanggalin. May iba't iba kasing klase ng saging. May mga saging na hindi nakakain yung kanyang puso. Ewan ko lang kabamba kung anong klase ng saging yon. Inyo la pala itong ibabad sa tubig para hindi mangitim. Sa pinakamurang parte ng saging or yung pinakailalim nito ay akin lamang itong tinadtad gamit itong kutsilyo. Wala na akong aalisin dyan kabamba. Dahil yan ay makakain naman lahat. Ito palang puso ng saging ay marami tayong pwedeng gawin dito. Pwede natin gawin itong atsara, burger patty, embutido, bola-bola at marami pang iba. Maliban pala sa saluyot na aking kinuha, lalagyan ko rin ito ng bulaklak ng kalabasa at itong bagbagkong o kaya sa bidukong. Pagkatapos naman yung ating paglilinis o yung pag-prepare natin dito sa sabunganay, ay akin lamang itong papakuluan at naglagay lang ako dito ng kunting asin. Datoy asin nga inkabil ko ket makatulong data nga makaikkat iti segpet na datoy sabunganay. Tinakpan at pinakuluan ko lang pala ito ng 15 minutes. Pagkaluto naman nito ay akin lang itong hinango at pinalamig. Habang pinapakuluan ko pala itong puso ng saging ay nag-iihaw na rin ako dito ng bangus. Siguro kabamba kung isa kang follower ko ay palagi niyong nakikita na itong bangus o kaya hito yung aking sinasahog sa mga niluluto kong dinengdeng. Yan din naman kasi yung masarap na sinasahog sa dinengdeng, yun eh akin lamang. Pagkalamig pala nitong aking pinakuluan na puso ng saging ay akin lamang itong piniga para maalis yung katas nito. Medyo mahaba kasi itong bulaklak ng puso ng saging, kaya akin lamang itong hinati-hati gamit itong kutsilyo. Pinakuluan ko lang pala itong ating inihaw na bangus para naman magkalasa na itong sabaw nito. Pinakuluan ko lang ito ng 5 minuto, tsaka ko naman na nilagyan ito ng bagoong. Tinakpan at hahayaan ko lang ulit ito na kumulo ng 5 minuto. Pagkatapos naman nito ay hahanguin ko muna itong inihaw na bangus. Ibabalik ko din lang naman ito mamaya. Yung ganitong paraan ay para hindi madurog itong isda pag naghalo or nalagay na natin itong mga gulay. Una kong nilagay dito ay yung ating pinakuluan na puso ng saging. Dahil ito ay napakuluan ko naman na kanina, Ay tatakpan ko lang ito at papakuluan lang ulit ng saglit. After ng pagpapakulo ko dito, ay isinunod ko naman itong saluyot. Alam kong yung mga kapwa ko Ilocano ay talagang kilalang kilala nila itong saluyot. Ket datoy garud daydiay maysa nga paborito tayo, kakabsat, di ba? Lalo no ilutom datoy ti paksiw. Maglagay na rin kayo dito ng gusto nyong pampalasa. Sa oras na ito ay ibabalik ko na yung ating hinango kanina na inihaw na bangus. Lulutuin ko lang naman ng saglit itong saluyot bago ko ilagay itong bulaklak ng kalabasa at bagbagkong. Hindi lang naman itong mga gulay na ito ang pwedeng ilagay dito sa puso ng saging na ating niluluto. Pwede rin dito yung ating kalkalunay, talbos ng sitaw o yung tinatawag naming paltong. Yan, luto na yung ating dinengdeng nga sabunganay. Baka isa rin to sa iyong paborito, kaya magluto ka na. Paki-like and share na lang itong video na to. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!